Ayun guys, first time ni Oka tatapak sa sand sa Pico de Let's go, tingnan natin o, Tingnan natin Parehas pa kaming maganda katawan, flex ko lang Hoy, pati Ayabang <laughs> Ay, Maganda ba? Saan dyan? Saan <laughs> yung maganda? Ayan, oh. No? Uy, ganda nga <laughs> eh. Oka, are you ready? na Down, Opa. daddy Go Two, Three Go Go, yehey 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 Ayun, ye -hey! Ayun. Daddy! Oh, go! go. Ayaw, okay Ano uh, ginyari? Ano okay, ginyari? Eh. Ba't umiikot? oh. <laughs> nakikiliti siguro siya. Oh, nakaupo. Oh. Na sand, oh. Oh, oh, oh. That's sand. Oh. oh upo na, upo na. Oh. I-familiarize mo siya sa sand. Uh, uh. Wow, <laughs> <laughs> tingnan mo. Uy! Wag anak, baka yung, baka maano sa ice niya. Oh, look to daddy, hold yung sand. Oh. Hold yung sand. Wee. Wee. Ayaw niya, nakikiliti siya. Wee. Yay! -hey. Yes, that's, that's okay. Oh, Look. Oh. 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 Wow! wow. wow. Oh. Dig holes wow. <laughs> Dig! Come on, help out! Help Dig! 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 It's okay. Yay. okay. That's okay. That's okay. Yay! Yay! What? Itong life yung ano lang Ay! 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 Enjoy siya! Kumakita so, si Ola na masaya Pero wow. si <laughs> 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 makita si Mango Makita si Opa masaya Siyempre yung asawa kong matangit eh Kaya siyempre si Lola Marvis na center Sa Mamaya, don't worry. Meron pang part 2. Oh, Oh, mama. naman. Oh, oh. Sa <laughs> <laughs> Sabi nga, natuto na ako. Alam ko na kung paano mag-beach. <laughs> Ayaw tumigil. Nagbana sa mami. Ayun o. Nagbaba lang. Okay. <laughs> Oh, oh. No, no. No, no. Ayaw na magpawat. Ayan, gusto Ilang bumaba, mo ba? Ilan pag bumati naman kung saan magkakrol. Wala, yari na. Laboy na to. Oh. Ay, gusto talaga sa beach. Sa beach, ayan No. Ayan mo na. Oh, ayan na. Ayan na, lalayos. Opa, tama na. Ha? Tama na. Ayan na, may towel ka na, oo. oo. Magari, bye bye. Ay, ayan na, right. ay bye. Okay na. Ay, na. Ay, na. na, na. Oh, lang siya? Oh, ay, okay na siya. Kung baga sabi niya, last five minutes. Mm, parehas kan ate. 5 minutes, 5 minutes. Ay.